What's up mga ka-feeler? Ay, isang nakakapagod na maghapon na naman tayo sa araw na ito dahil overtime tayo sa pagkukumpuni ko dito sa bahay. Wala tayong katulong, wala muna si Kuya Robin kaya solo lang tayo ngayon. Pero okay lang dahil alam ko naman ang gagawin. Sabi nga nila, iba ang may alam. <laughs> Puro tayo lagari at pagpupukpok ngayon mga ka-feelers. Bumagsak kasi ang dingding sa bahay dahil bulok na siya dahil uh, lagi siyang natutuluan ng ulan dahil butas na din ang atep. <laughs> Ganun pa man, ayun, wala mang choice, kailangan kumilos. Mabuti na lamang at binigyan tayo ng isang kapatid ng mga kahoy na pinaglumaan na dahil nag-aayos din sila ng bahay nila. Kaya salamat sa Diyos sa mga materyales na binigay at pinahiram gaya ng mga kahoy, plywood at iba pa. Pinahiram tayo ng lagari, martilyo at halos lahat ng kailangan para ako ay makapagpanday. <laughs> Panday na pala ako ngayon eh. Well, nag-renovate lang naman ako ng konti dahil ang pintuan ko na dati nang sira ay ginawa ko ng dingding. Yes, permanente na po siyang nakasara kasi matigas itong buksan dati pa eh at isara na halos di na ako papasukin sa bahay kaya sinara ko na siya ng habang buhay. <laughs> Well, magkatabi lang naman sila ng pintuan ko. Yung dingding na yun na bumigay ay siya na nga ang inayos ko at ginawang lagusan sa bahay. <laughs> Portal lang ang dating eh. Well, kaya't gumawa na lang ako ng pinto para isang ayos lang. Yun. Alam nyo, nakakapagod pala kahit yun lang ang pinanday. Masakit ang likod, ang balakang, ang kamay, paa, tuhod, balikat, ulo. <laughs> Masakit ang buong katawan, alam na, lalo't pag napupukpok ang daliri ako ng martilyo, alam niyo yun. Kaya alam niyo, saludo ako sa mga panday, sa mga construction workers nating mga kababayan na araw-araw ay yun ang kanilang ginagawa dahil yun ang hanap buhay nila, nila, di ba? Kaya't mabuhay po kayo, saludo ako sa inyo, mabuhay kayo hanggat gusto niyo. <laughs> De, mag-iingat po kayo lagi, naway ingatan kayo lagi ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Thanks for watching. Bye!